Matapos makansela kahapon dahil sa masamang panahon, natuloy na ngayong Biyernes ang aktibidad ni Pangulong Bongbong Marcos sa Ilocos. Kabilang dyan ang inaugurasyon ng Sulvec Small Reservoir Irrigation Project sa Pasuquin, Ilocos Norte. Higit 940 million pesos ang pondong inilaan para sa proyekto.
Ang proyekto pong ito ay makakapagbigay ng patubig sa higit na 1,000 magsasaka sa lugar na ito. Kaya po ang mga magsasaka natin ay makakaasa na magiging mas maganda at marami pa ang kanilang aanihin.
May potensyal din daw ito na maging tourist destination lalo't may lake sa paligid ng dam. Bukod dyan, maaari rin daw itong lagyan ng hydroelectric power at magamit sa aquaculture.
Di magpalutang tayo ng solar na para meron tayong power. Para nga kung makapag-develop tayo ng tourist destination dito, meron na tayong pagkukuhanan ng kuryente.
Aminado ang Pangulo na magiging matrabaho ang pagpapatupad ng proyekto. Pero malaki raw ang maitutulong niyan sa mga komunidad sa paligid ng dam. Asahan din ayon kay PBBM na hindi dito matatapos ang pagtatayo ng ganitong proyekto sa bansa.
I was just having a quick discussion with Secretary Kiko. Kailangan pa natin daan-daan na ganito. This is what we need, hundreds of these around the country.
Bago ang pagpapasinaya sa dam, unang namahagi ng tulong ang Pangulo sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng El Nino sa Apayao. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
2 taon nang umiinda sa pakiramdam na bloated at hindi natutunawan ng 51 anyos na si Reggie Bonifacio. Kwento ng kanyang kuya Sandy, nag-self-medicate lang ang kapatid, gaya ng gamot sa sakit ng tiyan at kabag. At nawala rin daw ang masakit sa kanyang tiyan. Pero nitong buwan lang nang tila lumala ang kanyang nararamdaman at nagpadala na sa ospital.
So inisip ko baka kako mawala rin kung makapagpapahinga siya. Kaso ang habang natutulog kami, ano siya, parang hindi siya komportable. Hihiga, tapos babangon na naman, higa, tapos babangon na naman hanggang sa nakiusap na siya sa akin. Sabi niya, "Kuya," sabi niya ganun, "hindi ko na talaga kaya. Dalhin mo na ako," sabi niya ganun.
Sa VRP Medical Center sa Mandaluyong, sumailalim siya sa CT scan at dito nadiskubre na may sigmoid volvulus o nakapulupot ang bituka ni Reggie.
Ang normal na sigmoid colon nakaganyan, no? Yung sa pasyente natin medyo nakaganon na, no? So makipot yung itong magkabilang dulo, no? Hindi makakadaan yung tubig, no? So ganun din ang nangyari dun sa dumi tsaka dun sa hangin, no, nung bituka ng pasyente natin. Namaga ng namaga, lumobo ng lumobo, hanggang sa kailangan na talagang operahan.
Hindi pangkaraniwan ang sakit na ito, kaya di pa tukoy kung anong posibleng cause o dahilan. Pero ang karaniwang nagkakaroon nito ay yung mga nasa edad 50 pataas.
Kapag pumulupot na yung bituka, una-una masakit yun. So usually masakit ang tiyan, hindi makautot, hindi makadumi, no? Tapos parang lumulobo yung tiyan. Yun yung mga senyales ng pagkakaroon ng sigmoid volvulus, no?
Sa tulong ng Operation Damayan Foundation ng VRP, naoperahan na noong July 12 si Reggie para matanggal ang pagkabuhol ng kanyang bituka. Sa tulong ng Operation Damayan Foundation ng VRP, naoperahan na noong July 12 si Reggie para matanggal ang pagkabuhol ng kanyang bituka.
Dito sa VRP Medical Center, kung meron tayong mga pasyente na medyo hirap sa finances nila, no, pwede silang mag-apply dito na maging beneficiary ng Operation Damayan Foundation, no, at matanggap sila, pwede namin silang maoperahan sa mas mababang presyo, no.
Tanging Kuya Sandy lang ni Reggie ang nag-aalaga sa kanya. Kaya hiling nila ang tulong para sa kanilang pasyente.
Ating mga kababayan po na nanonood na may mabuting kalooban, mabuting puso, na sana po ay kami po ay matulungan. Yun lamang po, marami pong salamat.
Ako po si Mobile Journal Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Basketball, volleyball, running at pag-workout. Hilig nating mga Pinoy yan. Road to fitness, ika nga. Pero sa iba, baka naman road to finding the one. Paano ba naman 43% daw ng mga single na Pinoy pagiging sporty ang hanap sa potential partner? Ito ay ayon sa recent survey ng Bumble at Milieu Insights.
Sumama doon sa survey or baka trending, karamihan ng mga Pinoy ngayon mahilig sa sports. Mahilig naman, di ba? Ang dami nating marathon, mga wellness activities, yung gym. Ang sports ay nagiging isang interest ng karamihan.
Ginawa ang survey mula June 6 to 18. Kung ikukumpara, priority ng halos kalahati ng kalalakihan ang sporty partner, samantalang 38% lamang pagdating sa kababaihan. Pagdating naman sa edad, mas mataas ang porsyento ng millennials na gusto ang sporty partner kumpara sa Gen Z.
One of the key factors for a successful relationship is common interest. If you want to spend a lot of time in sports activities, you have to look for a partner who's also interested in sports activities. At least to appreciate, to watch, at hindi ka aawayin kasi bakit ka nandyan na naman? Bakit ka nandyan na naman? Paano ko?
Marami-rami rin naman ang hindi parte ng 43%, tulad ng athlete at courtside reporter na si Madeline.
Nung nabasa ko yun, feeling ko ako pa yung isa sa mga sobrang sakto talaga just now. Tapos nabasa ko yun, sabi ko, ah, parang hindi naman.
Sabi rin ng isang relationship expert, mas matimbang daw talaga kung same kayo ng interests.
Hindi naman lahat gusto magbago eh.
Hindi natin alam kung mag-a-adjust yung isa. Sa pilitan adjust, naku, mahirap din yun, no?
Yeah, that's true.
So we better get into a relationship, a committed relationship with eyes open and all the facts laid down.
Sa panahon ngayon, hindi na lang investment ang sports sa health, kung hindi pati na rin sa relationships. But how do we tie these two together?
So you have to just go out there and preferably in a sports activity so that ano kagad, you increase the chances of compatibility. Then you check it out. Ask how much time you want to spend in this sports activity.
Kaya sa mga single dyan, hindi pa huli ang lahat to find a hobby, mapa-sports man yan o hindi. Work on yourself first, and love will find its way. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.